Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong po, uh, article ng Manila Bulletin dot com dot P H uh, tungkol sa pahayag ni Congressman Benny Abante para kay Mayor Benji Magalong. So, title, Abante gives Magalong chance to issue public apology to Solons. Baka nabigla lang. Quadcom Overall Chairman, Manila sixth District Representative Benny Abante is willing to give Baguio City Lone District Representative Benjamin Magalong the opportunity to apologize to the House of Representatives members like himself. In a statement, August twenty-one, Abante raised the possibility that Magalong may have just been carried away by the latter's emotions on flood control projects issue. So, sabi ni Abante, sabi niya, for me, baka naman nabigla lang si Mayor and he does not really mean na kaming lahat dito sa Kamara ay kasama sa mga akusasyon niya. Uh, ako, ang pagkaintindi ko, hindi naman nila lahat ni Mayor Magalong na lahat ng kongresista may ginagawang anomalya. Ako, uh, naniniwala ako na may mga matitinong kongresista. Ganon din ang sinasabi ni Senator Ping Lacson eh. Naniniwala siya na may matitino pa ring mga kongresista, so hindi lahat. Uh, walang, wala akong ganong naintindihan na, na kuha sa mga pahayag ni Mayor Magalong na nilalahat niya ang mga kongresista na sangkot sa mga anomalyang flood control project. Okay. If this is the case, sabi ni Congressman Abante, a public apology is in order. Pwede namang humingi ng paumanhin at nadala siguro siya ng bugso ng damdamin. And as Speaker Martin Romualdez said before, lahat kami, ah, yon. Kaya bantayan nyo, lahat kami dito, we value transparency. Wow, palakpak naman. Lahat ng kongresista.
Naninindigan, pinaglalaban, transparency and accountability. We will open the door to any witness who brings credible information. Results beat rhetoric every time, he said. So, naniniwala ba kayo sa pahayag ni Congressman Abante na lahat daw silang congressman, they value transparency and accountability? Oh, bahala na ang taong bayan kung kanino sila maniniwala. In recent interviews and clips circulating online, Magalong expressed distrust on how Congress was handling the inquiry on the alleged anomalous flood control projects. The local chief executive went as far as to describe the investigation as moro-moro, a term widely understood in common parlance to mean a farce. Kalokohan lang. Oh. Ito ha, mismo ang kasamahan nilang kongresista, si Congresswoman Leila de Lima, nagsalita, nag-object sa gagawing investigasyon ng TRICOM, three committees sa Kamara, imbestigahan ang flood control projects. Kaya, saluduhan natin, mm, purihin natin si Congressman de Lima dahil nagsalita eh. It's not appropriate, sabi ni Congressman de Lima, dahil ang iba sa atin nasasangkot sa anomalyang ito, hindi maganda sa mata ng publiko na tayo pa rin ang mag-imbestiga. Which to me, tama si Congresswoman Leila de Lima. Kung ako ang inyong tatanungin, opinion ko lang ito, sarili kong pananaw, hindi rin maganda para sa Kamara na silang mag-imbestiga. It should be a third party uh, o kay independent body. Kaya hintayin natin si President Marcos Junior sa kanyang announcement, sinong mag-imbestiga? Mas okay pa yung Senate Blue Ribbon Committee kaysa itong gagawin ng Kamara na silang mag-imbestiga sa kasama nila. Hmm. Okay. This is because the mayor believes the House members are involved in the anti- anti-flood projects and are receiving sizable kickbacks from the contractors. Hmm. So, dagdag ni Abante. So, ang sinasabi ba ni Mayor na ka, kung moro-moro ang aming investigasyon dito sa Kamara, magkasabwat kami? Konting ingat sana sa mga akusasyon. Madaling magbitaw ng salita pero mahirap itong patunayan.
Kung talagang naniniwala siya na may guilty sa ilan sa amin dito, huwag sana niyang lahatin. Again, ulitin ko, hindi naman niya nilalahat. Kasi may mga matitino pa ring mga kongresista. His statements are an insult to the institution that we work hard to preserve and promote. Sana bawiin na ni Mayor ang kanyang mga sinabi. Ano pa? So, yun lang. Mag-a-apology ba si Mayor? Sa tingin ko, wala. Malayo. Patawag nyo na lang sa Kamara. Yun naman ang hamon ni Mayor Magalong. Eh. Handa siyang humarap sa Kamara. Basta, sabi niya, ituring nila ako na resource person. Magpre-present ako ng aking mga nalalaman. Hindi yung itu- ituring siya na para bang, <laughs> I don't know. So, abangan natin. Uh, baka nga sa Senado, Blue Ribbon, tatawagin ng Blue Ribbon Committee si Mayor Magalong. Abangan natin yan. Magpre-present siya doon sa nakikita ko. Kasi kahapon sa privilege speech ni Senator uh, Lacson, nandun si Mayor Magalong, nanood to give support to his fellow cavalier. Yan na yung mga tatak P M Ers, yung courage, loyalty, integrity. Nagkakaisa sila para suportahan ang kanilang uh, hanay sa pagsiwalat ng katiwalian. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na niyang natagaan namo og sin. Og magatok na ni siya karon.
Salamat igayon. Nasakat kad inday.
Karon mao na nang gitukod nila balay.
Karon human na gid sa pag-atop si Kuya. Maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sin nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
Hmm. So pito na ka bulan bago pa aya pa na atupan tungod kay natabangan ka og sen.
Atupan. Natabangan kog sin.
Ah, sige, salamat kayo.